Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay makukuha mo? Lalong-lalo na yung taong mahal mo o yung taong crush mo ay hindi ka gusto? O di kaya'y mahal na mahal mo ang partner mo, asawa mo, boyfriend o girlfriend mo, pero ikaw ay baliwala lang talaga sa kanya. Kaya mas mainam na gawin itong ritual o gayuma na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw ay mamahalin habang buhay ng taong mahal mo at makukuha mo ang taong crush mo o ang taong mahal na mahal mo at hindi ka gusto. Ito'y napaka-epektibong ritual at napakasimple lamang at napakadali pong gawin. Basta gawin ito ngayong Biyernes Santo sa kahit na anong oras na gusto mo. Wala pong masamang epekto sa paggawa ng ritual. At isa lamang itong gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na kung palagi kayong namumblema, palagi kayong nag-aaway o nagbabangayang dalawa. At dahil minsan hindi talaga kayo nagkakaintindihan sa isa't isa. Kaya mas mainam na gawin mo ito nang siya ay mas lalong mapapamahal sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng bote. Babasagin po na bote ang gagamitin natin sa ritual o sa gayumang ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng dahon ng oregano at pwedeng tupi-tupiin mo ito at saka mo na ito isilid sa bote na inihanda mo. Kahit isa o tatlong dahon ng oregano ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. Dry o fresh na oregano ay pwedeng gamitin at kung anong meron ka lamang. At kung wala kayong mahanap na fresh o dried na oregano, ay pwede kayo gumamit ng powder. At pagkatapos, kumuha ka ng tatlong rose petal, dried o fresh na rose petal ay pwedeng gamitin. At isunod mo rin itong ilagay sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual, ang taong crush mo, asawa mo, boyfriend o girlfriend mo. Isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo talaga ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, i-roll o itupi mo ang papel at isilid mo rin ito sa bote kasama yung ibang sangkap na nilagay mo.
At pagkatapos, kunin mo ang pabango mo, kahit anong pabango mo ay pwedeng gamitin. At lagyan mo lamang itong ritual kahit kaunti na pabango mo, basta malagyan mo lamang itong ritual na ginagawa mo ngayon. At pagkatapos, pwede mo na itong takpan at wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito ngayong Biyernes Santo sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong siya ay makukuha mo o siya ay mas lalong mapapamahal sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung late mo na nakita ang video na ito at gustong gusto mo gawin, lalong-lalo na kung nagkakaproblema kayong dalawa ng partner mo o may taong mahal ka pero hindi ka mahal, ay pwede mong gawin ito sa araw lamang ng Biyernes. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.